Sasapawan si Coach eh.
Oh. Ito ang favorite ni engineer. Garlic. Ayan, langgonisa. Breakfast muna kami. Tapos tuloy-tuloy na trabaho. Basta dito sa Cabanatuan ka eh, no? Iba eh, no? Bakit ba yung favorito mo?
Mm. Masarap po ngayon. Longganisa.
Winner?
Winner.
<laughs> Good morning. Here we go again. Ito na naman si Madam. Ay, ay, ay. Yes, sir. Yes, sir. Andito na tayo sa site. Pagka ganito na yung mukha, nakikita niyo, ganito na. Naiinitan na. Yes! Nasa Cabanatuan na tayo. Nasa Nueva Ecija. Okay? Tingnan natin ngayon kung ano na yung improvement ng ating pangarap. Pasok tayo sa loob. Another side view. Diba? Ito front view na yan eh. Diba? Ang aming head coach, engineer, nagtanggal ng jacket, nainitan. <laughs> Ha? Mainit ba? <laughs> Ito, si Jay, ang aming head ng plumbing, di ba? Yan. Tingnan natin nga yung gawa ni Jay. Yun. Ayan na. Oh. Diba? Tapos susunod yan, tiles na. Yes, sir. Ito na yung door natin. Para sa mga banyo yan eh. Ayan, oh. Dry wall kasi tayo eh. So, and another banyo. Nandito tayo sa bedroom 2. Ating expert na si Nognog maglagay ng mga outlet sa electricity. Yung carpentry din natin nag-start na eh. So, mamaya mamimit niyo yung ating head carpenter. Ayun oh, si Jonathan. Yan ang head natin sa carpentry area. Kumbaga, carpentry department. Ayos ba, Jo? Ayan, good morning. Ito problema ko eh. Hindi ko naman to kapatid, kambal eh. Ano pangalan mo?
John Lloyd po.
Patay tayo dyan. Eh, John Lloyd 1 to eh. Idol. Ha, John Lloyd 2 ka ha, hindi 1 ha. Ako yung the only one eh. Dami na namang orders ni Idol Jonathan, no? Finishing na eh. Muriatic acid. Ha? Dahan-dahan ka dyan, ha? Baka maglapnos ka, hindi ka na maging John Lloyd. Ito ang head ng electricity natin. Si Nognog. Ito natira sa mga Magdalo. <laughs> Go, go, go. Lapit na tayo. Tapos, yan yung gusto ko, nag-iisip kung paano didiskarte. Ayos natin. <laughs> Mga chess master kasi no. Ah, Jay, tinalo mo ba ito tatay mo? Ito. Tinalo mo? Tinalo mo? Ilang beses?
Hindi ako manalo dyan.
Hindi. <laughs> Ano, Jo? Hamunin mo ba? Hamunin mo si Boss Joey?
Hindi, baka hindi ako pasweldohin eh.
<laughs> Hindi ka pa sweldo eh. Hindi, ito, ano? Stoy, ano sabi ni Arman? Kailangan talunin mo siya para maka-advance.
Oo nga, baka balik.
<laughs> Para makabali. <laughs> Grabe ka naman. Chess master ka pala. Palagay nyo mga ka-winners, mga ilang buwan pa ba to? Kaya ba to ng isa't kalahati o dalawa? Ang target date talaga natin is dito tayo magpapasko mga ka-winners. Yes sir, dito tayo magpapasko sa ating munting pangarap. Oh, ako ba yan? Pare, tawag mo dyan, Lloyd lang, Lloyd lang.
Lloyd!
Yan. Nalilito ako pag tinawag mo John Lloyd, napapatingin ako eh. John Lloyd. Lloyd! Saan na si Lloyd? Oh, Lloyd, Lloyd ka lang ha. Pag nandito ako, Lloyd ka lang. Ha? Oo, na. Ano sabi mo?
Nasasapawan si Coach eh.
Oo. Ako si John Lloyd eh. Lloyd ka! Ha? Jay, may kondisyon. Pag tinalo mo tatay mo, ano daw, sa chess, ano sabi mo?
May libreng bigas.
Isang sakong bigas. Ano, kaya?
Malabo, baka hindi tayo kumain yan. <laughs>
<laughs> Chess master!